Ito si kabayan ngayon, natapos ko na minasage.
Pati dito.
Tapos, ano, ano kabayan, magsalita ka sa naramdaman mo.
Oo, kasi kanina dito, pag akyat ko dito, hindi na talaga makatayo ba.
Mm.
Ngayon, oh, pwedeng pwede na, maka-straight na.
Mm.
Mm.
Nakahinga na ng maluwag.
Tapos ilang...
Kasi forty-five days na akong hindi makatulog. Sa sobrang sakit. Ah, ngayon, ay, salamat kaayo, te.
Mm.
<laughs> Salamat sa good service.
<laughs>
<laughs>
Ah, ang, ang sinong gumawa sa iyo? Massage?
Ay, thank you, Ate Alice. Tsaka si Ate, si Ate Abby sa Bintusa.
Bintosa. Ah, ah. Ay, ano, na, ano na.
Sana babalik ka dito ulit.
Mm-mm. Balik sa Wednesday. Ay, ano ba yun? Sa Linggo.
Sunday, Sunday.
Sa Sunday.
Oo. Kung mayroon ka pang naramdaman nga hindi maganda.
Hindi dapat panggal, pangalawa kasi parang wala.
Mm-mm. Pangalawa.
Pumunta sa dito, hindi siya makalakad-lakad, hindi siya maka-street, you know?
Oh, ganyan siya kanina, oh.
Pati yung mukha niya, te, oh. Yung dugo niya.
Tapos yung medyas, sabi mo?
Hindi ko na maisuot.
Oh.
<laughs> Thanks God.
Thanks
Oh, tinan mo. Bless,
Thank God, thanks God
God.
blessing ka dito sa amin,
for...
<laughs> Thank you sa
madam.
Oh, sige, salamat.
Sana, sana, sana
ulitin.
Balik-balik.
babalik ka ulit.
Inshallah.